Good day guys, welcome back sa ating farm. Okay, andito na naman tayo, no? Medyo matagal-tagal na naman tayo hindi naka-video, but now we're back. Yan, so may konting developments na naman tayo dito. Yan, papakita ko sa inyo. Yan, <laughs> hindi ko alam na kung napansin niyo. Meron na tayong fence. Yan, o diba? So yan ang trinabaho namin last Saturday or this last Saturday until this weekdays. Oh, di ba? Ano masasabi nyo? Very simple, native materials lang. Yung mga ano tatawag? Mga materials or raw materials nandito lamang sa atin. Yan, so nag-extend to nga dun. But hindi pa nga natin natapos talaga. Kasi hanggang dyan lang. Dito lang pa siya. Yan, dyan. I-extend pa natin to doon. Yan, doon sa dulo. Diyan. Saan ang kamay ko? Yan. Dito. Punta yan dyan. Hanggang sa dulo ng property, property natin. Yan, hanggang doon. So hanggang dyan lang pa siya. So, ang ginamit natin dyan is one hundred percent kawayan. So, itong mga kawayan na to dito lang sa lupa natin and sa lupa ng father ko. So this is ah, almost free. Yan. So ang ginastos lang natin is konti sa labor. Yan. I don't know, no? Pero para sa akin, maganda siya. Comment below kung ano, kung anong masasabi nyo sa Stairway to Heaven natin. Saka mga fence. Yan. So, akyat tayo. Oh, di ba? Welcoming. Napaka-welcoming na. <laughs> So, kung may narinig kayo na ingay, that's our power saw na maliit. Tanggal din natin yung mga sobra na uh, sobrang ano ng puno na pinower saw or pinutol natin noon. Okay, so ayan nga. Diba? I don't know, no? Pero para sa akin, napaka-aesthetic niya kasi na, napaka-native, napaka-simple. Okay, so itong stairway natin, sisementuhin pa natin to. So, dito, sisemento yan. Punta dyan. Hanggang dun sa opening. So, sisemento natin yan. Eventually. Hindi pa natin alam kung kailan kasi wala pang budget. Yan, yan lang naman yung restriction natin kasi pag will, may will tayo. Yung money lang. Will and vision, sobra-sobra. Yan, so naglagay din tayo ng ito. Hulaan nyo kung anong magiging ano niyan.
Hindi sa kabila. So ang plano namin dito is parang ano siya, gawin namin parang mascot namin, parang tao. Ñor Toño. Ayan. Ito naman parang bubuyog siguro, pipinturahan lang. So sila mag-welcome sa mga bisita natin dito. Okay, so yan naman ang itsura pa from above. Oh, di ba? Punta yan dun. Parang rancho na, kabayo lang yung kulang. So eventually pipinturahan natin to. Anong tingin niyo magandang pintura na magiging aesthetic siya? Konti na lang, resort na. Swimming pool na lang kulang, tsaka mga cottage. Yan. So ito siguro dito sa taas, pipinturahan to ng put, uh, brown. Yan ang plano pa, initial na plano, brown to. Tsaka yung poste, brown. Tapos ito naman dalawa sa gitna, puti naman yan. So yan yung initial plan. Ewan lang kung pagpipinturahan na, may bagong idea na naman. Maganda lang no kasi may structure. Once may structure, yun ang napansin ko, once may structure sa farm, maganda talaga tingnan. Basta naman, nakaano lang, nagbe-blend lang din siya sa itsura ng lugar. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Napakasimple gawin. Pwedeng pwedeng gawin ng kahit na sino. Basta may kawayan lang. Tsaka may gagawa. Diba? Hanggang dito lang yan. Hindi ko alam kung i-extend pa namin to hanggang doon sa kabila. Hanggang dyan. Pero may plano na kami. Ituloy siya papunta doon sa kabilang cliff. Kasi ito parang dito sa taas na patag na to. Naka-raise kasi ito siya. Paakyat. Kasi way before talaga, noon pa talaga, river daw to dito. Sa baba. So ito yung parang naka-raise na part niya. Doon naman sa kabila, isapa naman yan. So, yun. O, dito lang. Hindi pa natin alam kung i-continue natin to dito. Kaso nga lang, hindi pa kami sure talaga sa boundary dito sa kabila. Kung hanggang saan. Papameasure pa to. Kaya hindi pa namin masyadong dine-develop yung mga corners. Or, I mean, hindi corners. Yung mga sides niya. Border, boundary. So, plano namin dito is tirahin nga naman yan sa kabila dyan. Sa kabila.
Kung napapansin nyo, malalakad, malalakad na lang talaga natin yung area ngayon. Yan, malinis na. Yung damo, mabababa na lang. Ito. Pwede namin lagyan to dito. Sick leaf din to eh. Papunta doon. Sa cottage. Yan, but dahan-dahan lang, eventually. Kompleto din yan. Kasi nga may plan tayo gawin parang camping site ito. Hopefully. So plano ko din sana maglagay dito ng A-frame ng mga hut. Dito hut ba? Ano ba ang tawag dyan? Yung cottage. Dito siguro sa tabi or hanap tayo ng lugar. Then dyan din sa taas. Yan, sa may slope area na yan. Sa may hill. Ayan. So may mga mais din yan dyan. Tinanim ng nakatira sa akin dito. Yan, dyan. Tapos, yan, puno ng, na, puno ng ano to. Ayan. Puno ng marang yan. So dyan ko din uh, plano lagyan ng maliit na cottage siguro or maliit na view deck kaya sabi ko noon. So clean, mas malinis na yung area natin ngayon. No? Medyo matagal na nga yung pag-grow ng weeds. Kasi parating nililinis. So thankful din ako sa mga tao dito and sa father ko na nagmamanage ng farm. Yun nga ang pinoproblema din natin ngayon. Kasi parang tatama na nga talaga ang El Nino this year. I think per semester ng year na to. So pinagpaplanuhan natin ng maayos. Medyo ready naman tayo kasi meron na nga tayong water tank, is water reservoir. So, but I think kulang pa rin. Hindi ko alam. Pinag-isipan kung anong magagawa pa. Na at least ma-minimize nga yung damage. Eh, hopefully nga wala talagang damage. Yan. Okay. So ito yung tambayan namin ngayon kasi dito medyo presko. Yung hangin galing dun sa baba, dito dumadaan. Mas presko tong area na to kaysa dito. Yan, dyan. But eventually tatanggalin din to.
Kasi yun nga, sa mga plano natin, hopefully na matutupad, dito natin ilalagay. Hindi ko muna sasabihin, baka ma-jinx. Namin pa masublang. So yun na nga, since nag-start na yung medyo mainit na panahon, medyo less na talaga yung umu-, uh, pag-ulan na observe namin. So yung last rain dito is nasa, I think, four days, three days ago. So ang init niyan is ibang-iba. Natutuyo talaga yung lupa. So ito, uh, inaano talaga namin. Uh, dinidiligan na talaga yung mga puno. So kita nyo naman sa dami ng mga puno dito. Medyo ano talaga sa time consuming and kailangan talaga ng manpower. But itong mga puno ng niyog, hindi pa natin ito dinidiligan kasi kaya pa, kaya naman nila yan. As of now. Ito lang talaga mga puno ng durian. Yan, puno ng durian na to, yung rambutan. And yung mga puno ng kalamansi natin dun sa kabila. Okay, so ito nga yung mga seedlings natin, tinransfer na natin dito. Kasi mas madaling ma-monitor kaysa doon sa kabila. And mas mabilis tumubo yung weeds doon. Kasi doon yan. Dito yan last time. Yan, yan. Yan sa area na yan. But nandito, tinransfer na natin dito. Yan, so gumanda. Maraming bagong usbong na dahon. Yan. Ah, diba? Naka-harvest din tayo ng ano dito. Ng bunga. Namulaklak na yung iba. Yan. Ito ang ano pala sa kalamansi, pag umaaraw straight, doon sila namumunga. Doon namumulaklak. Sinong pag ulan straight naman, parang pinipilit niyang patabayin yung puno niya. Puro dahon yung tumutubo. Hindi ko naman pinupruning kasi nga medyo maliit pa. Maliliit pa sila. Gusto ko yung parang maganda tignan, malaki ay no. So, ayan, papaya. Napakaraming papaya. Ipapakita ko sa inyo yung ano natin, yung kalamansi natin na maganda talaga yung nag-ano nga sila, parang nag-boost yung growth nila. I don't know, hindi ko maintindihan din. Hindi naman ako expert sa kalamansi, hindi talaga ako marunong actually. May idea lang tayo konti yan. Based sa research natin sa YouTube, sa, uh, sa Google, yun lang ang idea natin. But by experience wise, medyo less pa. Yan. But, yun na nga. Since nag-straight yung tag-araw, namulaklak. Oh, namulaklak ng mga ano na to. Ito Marcoted to. Nakalamansi and tignan nyo.
Ang tataba ng mga puno. So ito na ano na dito, diniligan na din natin. Kasi kailangan ng diniligan. Yan. Tip. Habang kaya pa, didiligan na didiligan natin. Kasi pag i-waste natin yung time, antayin natin almost dead na sila bago natin diligan. Eh, mahirap na yun. Yan. Napakaganda, di ba? Oh, kita-kita na, di ba? Yan, mga kalamansi yan. Kung naalala niyo mga previous videos natin, napakaliit pa nila. Ngayon, kitang-kita na nila, kitang-kita na natin sila. Hopefully nga mamulaklak sila lahat. Pero okay lang naman kung ma-focus muna yung energy nila sa growth nila. So, isipin nyo pag mataas na to. Napata, napakataas na ng puno na ma, puno ng mga kalamansi. Lagpas tao. Sa ngayon, imagination muna. But eventually, darating din yan at makikita at makita na yan ang magiging itsura. And I think it's very beautiful. Yan, oh, kitang-kita ng linya. Yan, see? Oh, di ba? Hopefully <laughs> na-appreciate ninyo, no? Yan. Ako happy lang ako kasi nga every time pupunta tayo dito, may developments na nangyayari. Slowly but surely. <laughs> Yan ang tagline na siguro natin dito, slowly but surely. Yan. So yun lang, eh, konting update sa ano natin, sa farm natin. Nakakapagod man eh, medyo medyo ano sa budget, but masaya kasi nakita mo na napupuntahan yung hard work mo. Ito naman mga halaman ng ano natin, ng tenant natin dito, nagbabantay sa sa lugar natin. May papakita pa pala sa inyo, oh, may papakita pa pala ako sa inyo. Pasensya na, nabubulol na ako. Oh, yan naman oh. Ganda ng halaman na to. Ah, di ba? This is our water reservoir. Nilagyan natin ng ganitong halaman. Noon, maliit lang talaga. Dito lang yan sa baba. After a few months, yan na siya. Taba-taba at nag-spread na nga. Gumagapang na. So hopefully mako-cover niya ang buong ano na to. Buong uh, tank na to.
Yan, so ito nga, oh, papakita ko sa inyo. Hulaan nyo kung ano yung namumulaklak na yan. Akala ko talaga ornamental plant to. Paglapit ko, patola pala. <laughs> Oo, di ba? Yan, so medyo nag-ano na siya. Oh. Last time to napakaganda. Yan. So, straight to. Ilagay ng ano natin. Antayin natin natin. Punta dun. May mga bunga na at na-harvest na yan. Ito naman okra. Medyo payat na. Ilang months na din to. They are reaching the, the end of their lives. Yan, na-pruning na din. Naputol na. Nabawasan na. May mga bisita tayo. Hindi ko alam kung sino yan. Okay. So ito yung far right view ng farm natin. Yan. So kung may mga gustong mag-camping, I think pwede na tayong mag-accept <laughs> siguro dito. No? I think so. Pwede na tayong mag-accept. Kulang na lang siguro yung ano natin. Ah, uh, mag-add tayo ng C R and lababo siguro. Yan. And after that siguro pwede na tayong mag-open. But simple lang, yung gusto lang mag-escape. Simple escape from the hectic life of the city. Yan. Okay. So expect less lang muna. Yan. But I'm so proud of our place, no? Kahit simple pero nakikita natin na nagkakaroon ng development. Parang silang plaka nga tayo, but yun talaga. <laughs> Okay, so yun lang siguro, no, for this video. Thank you so much for watching. Again, this is Ñor Toño. Bye-bye.